Magmula nung tumakas ako sa bahay ng mga kumupkop sa akin, bumalik na ako sa bahay namin ng lola ko. At gaya ng dati, nangunguhuli ako ng mga seafood pagkatapos ibebenta ko ito sa palengke. At kahit basang-basa ay didiretso na ako sa palengke para maibenta na yung mga nahuli ko. Pag nabenta ko na lahat, maghahanap na naman ako ng iba pang ibebenta ko sa palengke. Tulad ng isda, prutas, mga alagang hayop, at kahit karne. Lahat gagawin ko para lang may makain ako. Ay, ang cute mo naman. Nasanay na ang katawan ko sa paghahanap buhay. Kaya kahit na bumagyo pa yan, patuloy lang ako sa pagtatrabaho. Dahil wala naman akong ibang aasahan kundi sarili ko lang. Dahil wala na ang lola ko. Kung saan man ako dalhin ng mga paa ko ay bahala na. Basta ang gusto ko lang ay mabuhay.